So ngayon, ganito na ang ginagawa natin. Naghahatid tayo ng parang tayo eh Grab. Naghahatid tayo ng mga mahal natin sa buhay, sa mga trabaho nila o school. So yun ang ginagawa natin ngayon. So ganito lang yung ginagawa kapag halimbawa wala akong trabaho. Dahil nga sa tatlong beses lang akong pumapasok sa isang linggo. Man, punta tayo sa Target at uh, titingnan ko merong mga relo doon kuminsan na de baterya. Pero yung nakita ko ay twenty-one dollars lang. It used to be one hundred uh, dollars. Pero every year naman binababa naman nila yung presyo eh for the new um, I don't know kung style o panibagong inventory. Anyway, tingnan natin yan pagpunta natin sa Target. Pasok na tayo ng Target. Itong kanilang parang strip mall. Ayan ang parang parking lot nila, no? Parking lot ng parang mga strip mall dito, parang sa B G C ba? Yung labas ng B G C. So parang ganito yung mga, kanilang mga lugar. Dito sa lugar na tinitira namin, mga siguro seven minutes yata. Ang layo nito doon. Anyway, tingnan natin. Muna tayo sa bathroom, no?
O, ganito rin. Pareho lang yung bathroom nila, no? Parehas din dyan sa atin yung bathroom nila. Oh, meron pa yatang ano dun ah. Anyway, dali ah. Wala na siya. Hindi na siya binebenta. Noon, sa isang Target store, nakita ko twenty-one dollars lang. Parang ganito, ganyan. Um, tapos, sixty-two lang dati noon doon. Ngayon, wala na. Eh, ganun talaga. Anyway, alis na tayo. Pasukin natin tong side street na to. Tingnan natin kung saan tayo makakarating. Kasi dito, ganito lang ginagawa ko eh. Para bang, parang video game na tunay. Tinitingnan mo kung saan ka makakarating, kung ano ang makikita mo. Kahit man yung ginagawa ko, no, ginagaya mo yung mga nauna sa'yo. Titingnan mo kung pareho rin ang epekto sa'yo. Anyway, tingnan natin kung saan tayo makakarating. Ah, alam ko na kung saan ang bagsak nito. Titingnan ko kung yun talagang bagsak nito. Kung saan ako makakarating. Ay, mali yata. Um, okay, liko na lang tayo rito. Huh. Saan kaya ang bagsak nito? Ah, alam ko na to. Yun pala yun. Anyway, alam ko na tong lugar na to eh. Nadaanan na namin to eh. So kung minsan, merong mga street dito, di ko alam kung saan papunta. Minsan, pag nawala naman ako, tinitingnan ko na lang sa ano, sa G P S. No? May G P S naman ang phone natin eh, no? Pero kung minsan, tinitingnan ko kung ano naman ang mangyayari. Ganun lang. Kasi safe naman eh, no? Safe naman dito, kita niyo naman walang mga sasakyan, ano? Ngayon, isa rin yun sa pinili ko noong gusto kong pumunta rito. At kinukumpara ko lang yung sarili ko sa Pilipinas at kinukumpara ko yung sarili ko dito sa U S, no? At so far okay naman, no? Mas gusto ko yung, kasi kaya ba natin gawin sa Pilipinas yung ganito? Mag-iikot-ikot tayo at yung dinadaan naman natin mga safe naman, yung mga motorist, nag-iingat din sila sa pagdadrive nila, mabagal lang ang takbo. So, ganito lang, araw-araw ganito. Kung minsan gusto mong lumabas, ganito ang makikita mo. Ganito ang takbo ng mga sasakyan. Hindi ako nakikinig ng T V, ng radyo, mga bali-balita, social media. Wala yan. Kasi pa napansin ko talaga, humahaba yung oras natin kapag wala nung mga yan. Mas mahaba ang oras. Nararamdaman mo yung paglipas ng mga segundo. No, kaya gusto ko yung nararamdaman ko talaga. Siguro kung nasa Pilipinas din ako, baka nga talagang palipasin ko na lang yung oras. Pero kung nandito, nandito tayo sa ibang lugar, siyempre gusto mong maramdaman, gusto mong ma-experience lahat, no? Bawat segundong nagdadaan. Anyway, pupunta ako ngayon sa paborito kong bilihan, grocery. Dahil medyo mura dun eh. Tsaka malapit lang sa amin eh, mga ten minutes lang ang layo. Ah, tingnan niyo itong mga dinadaanan kong side street, no? Kasi gusto ko nung, gusto ko tong dinadaanan na mga ganito side street eh. Nakikita ko yung mga bahay, ganyan. Yung nagbabago yung mga kulay ng mga puno. Ayan, may abandoned house, oh. Ayan, oh. Kinain na ng ano, halaman. Ito, ano, mga ubas yan. Ewan ko, ubas yata yan. Ewan ko ba? Ah, may parang picking-picking sila dyan. Ah, ito pala ubas. Yan. May picking-picking sila dyan, no?
Ah, tapos, oh yan. Eh, mga side street na. Tapos ito, yan. Yung South Point na yan, dyan sa may gawing right side ninyo, parang mga apartment yan. I don't know kung magkano ang halaga niyan. So, pwede rin nakati-, pwede rin tayong tumira dyan, no? Pwede rin tayong tumira doon. Ah, dahil noon nag-apartment naman kami, okay naman eh, no? Ah, nasa ground floor kami, yun ang gusto ko, nasa ground floor. Ah, kasi hindi ka na aakyat ng hagdan. Kung minsan tatlong palapag yung kanyang kanilang building eh. So, yung hirap nun, papanik ka ng tatlong palapag para lang makapunta ka sa apartment mo. Pero yung sa amin, nasa ground floor lang. Gusto ko rin ng laki nung gra-, nung ano namin na yon, yung gusto ko rin yung laki ng apartment namin na yon dahil three bedroom yon. Tapos, wala kang masyadong iniisip, ganyan. Ang problema lang no, nasa Connecticut kami at laging nag-i-snow. At pag nag-snow, kuminsan, hanggang hita ko yung snow. Napakahirap pumasok sa paradahan dahil wala naman nagpa-plow ng snow. Kaya tinigilan ko na. Lumipat kami rito. Dito sa, kuminsan mag-snow lang dito, mga, mga two inches lang siguro. No, kuminsan dalawang araw, ganyan lang. Bihirang-bihira mag-snow dito, pero nararamdaman mo pa rin yung, nadaramdaman mo pa rin yung, yung winter dito, no? So, yung jacket mo sa Connecticut, ganun din yung jacket mo rito sa lugar namin ngayon dito, no? Kung saan naroon kami. At, ah, yung summer naman, ah, kung minsan itong huli, medyo matindi ang summer dito nung huli. Parang init sa atin sa Pilipinas, katulad rin ng init dito for maybe I would say a month siguro. Kung minsan, parang kung minsan mga tatlong, mga dalawa hanggang tatlong linggo siguro yung pinakamatagal noon, sa buhat nung nandito kami. Pero nitong huli medyo matagal-tagal yung ano, matagal-tagal yung summer na gano'n kainit ang ang sikat ng araw. Alinsangan din, gano'n din. Para rin dyan sa Pilipinas. So, yung mga ginagawa natin dito talaga, no? Parang ginagawa na rin natin sa Pilipinas dyan. Meron din namang, ewan ko kung anong simbahan yan. Meron din namang Meron din namang mga lugar, no, na pakikita ko sa inyo, yung mga lugar ba ng mga tabi-tabi ng mga ganitong lugar, no? Di ba sa atin sa B G C, merong lugar na tabi-tabi at gusto mong makita kung ano itsura ng tabi-tabi na yon. Yun yung gusto naming ma-, ah, napapanood dito sa U S, kung ano ba ang itsura ng tabi-tabi diyan. So, pakita ko rin sa inyo kung ano yung tabi-tabi rito ng ganitong area, no? Anyway, malapit na tayo dito sa sa Aldi kung saan ako nag-grocery. Oh, pinakita ko na yata sa inyo yun last time sa isang video natin. Tigil ko muna rito. Medyo matagal tong stoplight na to eh. So, mga siguro mga five minutes or ten minutes ang layo namin dito sa grocery na to. So, kuminsan hindi na ako bumibili ng masyadong mga gulay or whatever. So, tapos lalagay mo lang sa refrigerator. Ah, lumalabas na lang ako, binibili ko na lang dito. Sariwa pa. Yung, hindi naman yung sariwang-sariwa, nakapipitas lang katulad dyan sa atin sa Pilipinas. No? At least kahit paano is fresh pa kahit paano. Anyway, uh, tingnan natin kung ano itsura ng loob naman ng Aldi. Napakita ko na rin to sa inyo noon. So, paulit-ulit lang talaga yung araw natin dito. Hindi katulad ng mga ginagawa dyan sa atin sa Pilipinas na parang paiba-iba. Although, mga nakaka-, mga nakakatawang video, no? Na paiba-iba ang, ang kanilang mga pampatawa, ganyan. So dito, wala nang ganun. No? Minsan kasi nag-iisa ka lang eh, pares ko ngayon. Wala naman akong mga katulad na katulad ko na nasa bahay lang dahil nga sa nagtatrabaho sila. Anyway, natin niyo. Zucchini, broccoli, um, Prutas, kailangan natin ng prutas. Tingnan natin dito kung ano yung mabibili natin. Ha? Sa, kung minsan masarap meron dito mga iba na ano ba, yung gawa na, na minsan parang tilapia o ay, walang laman. Eto, gagawa tayo ng Alfredo pero ganyan ang itsura. No? Alfredo. Yun pala, parang naalala ko eh. Ang dali lang gawin. Kasi gawa na yung ano eh. Gawa na yung sauce. Pakukuluan mo na lang yung noodles. Pagkatapos, lagyan mo lang nung in-air fry mo na. Ay, ano ba to? Mukhang ano to ah. Ay, hilaw. Ayoko niyang hilaw. Tagal lutuin. Wala. Wala nga yung ano. Uh, meron pa kaming ano eh. Mga ganito oh. Meron kaming mga ganyan, tinitikman-tikman ko kung ano lasa. Kasi nanggagaya sila eh. Ginagaya nila yung mga masarap na mga flavor dito sa U S. So, ayan, nakakataba yan. Yung mga ano, mga eto egg, aba, mura na. A dollar ninety-six na. Yung ano dati yan, nabibili ko lang yan ng ano eh, ng a dollar twenty-five for twelve. Tapos naging three dollar oh. Tapos naging, ay, bibili pa pala ako ng sopas. Buti pala nag-ikot-ikot ako. Ito, kailangan natin dito. Teka, ah, kukuha muna ako ng ano, ng kahon. Tapos pakita ko sa inyo kung ano yung pinamili ko, ha? O sige. Pauwi na tayo. Ah, pagdating sa bahay, pakita ko na lang kung ano yung pinamili natin. Okay? So, mga dinadaan naman natin dito is ganito lang rin. Tapos, eto rin, mayroon na rin namang isang strip mall, no? Parang katulad sa B G C. So, marami silang ganito na magkakalapit.
Tapos puntahan natin yan, no? Bali, may apartment din dyan. Mga apartment yan. Puntahan natin yan one day. Ah, tsaka yung iba pang mga pwedeng apartment dito sa lugar na natin dito. Anyway, ah, tingnan natin ang pinamili natin pagdating natin sa bahay. Okay? Oh, ito na oh. Yan ang pinamili natin. twenty-five dollars yung lahat na yan. Ah, pinamili natin na yan. Um, tapos ang lalagyan ko naman, ang lalagyan nila rito, nire-recycle lang nila yung kahon, no? Doon ko lang nilagay itong mga ito. So, madali lang naman magluto. Wala naman tayong ginagawa dito sa bahay. So, paano? Susunod na lang uli. Okay?